Kumusta sa lahat? Kasama mo System, Guru Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon ng detalyado. Susuriin namin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Intel Corp, ticker I N T C. Ang pagsusuring ito ay batay sa data noong Abril labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru, Markets kumpanya Intel Corporation na bibilang sa subkategory. Compset, anim na po mga kumpanya ang kasangkot sa pagsusuri, ito ay napakakinatawan. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, minus dalawa sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, isa punto anim puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, nakikita natin na ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa score na minus dalawa puntos Intel Corporation. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Intel Corporation at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Intel Corp nagpakita ng pagbabago ng minus forty-pito punto pito porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng dalawa punto isa porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit ang katotohanan ito ay dapat isaalang-alang. Market capitalization ng kumpanya Intel Corporation nagkakahalaga ng U S dollars walumpu't dalawa punto lima siyam bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars tatlong libo apat na daan at lima bilyon. Intel Corp ay may bahaging dalawa punto apat dalawa anim porsyento at isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars siyamnapu't siyam punto siyam bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars pitong daan at tatlumpu bilyon. Intel Corp bumubuo ng bahagi ng labintatlo punto anim pito anim porsyento. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Intel Corp sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay dalawa punto apat dalawa anim percent. Ang capitalization ng balanse ay labintatlo punto anim pito anim porsyento.
Na apat na daan at animnapu't apat porsyentong higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng sinuri na organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars limampu punto siyam pito lima bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa limampu't isa porsyento ng equity ng kumpanya. Resulta sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Ang ratio ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay zero. Ang average ng subkategory ay tatlumpu't lima punto siyam na mas malala kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars labingwalong libo pitong daan at animnapu't lima milyon. Ang mga kita sa hinaharap sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars limang libo at apatnapu't tatlo milyon. Na pitumpu't tatlo punto isa porsyentong mas mababa kaysa sa kasalukuyang bilang. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay isa punto anim. Ang average na subkategory na apat punto isa ay animnapu't isa porsyentong mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars limampu't tatlo libo isang daan at tatlumpu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Napakasama nito para sa kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ng benta ay minus tatlumpu't lima punto tatlo porsyento, na may average sa subkategory na labing isa punto lima porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay apatnapu't anim punto siyam porsyento. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay walo punto dalawa isa lima porsyento.
Na dalawang daan at tatlumpu't siyam porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. At ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse ng kasalukuyang presyo ng merkado ng kumpanya Intel Corp, malamang tungo sa underestimation. Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng pitong daan at limampu't walo thousand dollars. At sa subkategory ay mayroong dalawang libo limang daan at animnapu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay pitumpu punto lima porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus isang daan at pitumpu't dalawa punto dalawa thousand dollars. Na may average sa subkategory, pitumpu't isa punto anim thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay isang daan at apatnapu't isa porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars apat na daan at walumpu't walo thousand. Sa subkategory na anim na daan at dalawampu thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu't pito porsyento. Pagtatantya ng dami ng benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa dalawa punto pito porsyento, na may average para sa subkategory na isa punto siyam porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't siyam porsyento para sa kumpanya Intel Corp. Habang para sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang apatnapu't dalawa porsyento. Sa teknikal, ang mga subkategory na securities ay sinipi sa parehong paraan tulad ng pagbabahagi ng kumpanya Intel Corp. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labing walong punto siyam dalawa. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu't lima punto isa anim. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang tatlumpu't tatlo porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit ng lahat, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng Stock Valuation Reference System GURU.Markets.
Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel Intel Corp. Sistema ng Tulong GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag magbukas ng deal dahil ang video ay isang pangkalahatang ideya. Salamat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.